Good morning mga pare ko. Ayan, ito na yung ating ahi charapita. Ito lang yung natatangi kong tanim na sili ngayon. Wala akong ibang tanim na sili. Ayan, ito lang. Dalawa. Dalawang puno lang. Ayan, kasi di ko na maharap. Ito, kakagising lang. Madaling araw. Ayan. Chinek ko lang, diniligan ko lang. Ayan. Napakarami sanga. Nasa vegetative stage siya. Hanggang sa baba. Ayan, napakaraming sanga. Sa kabila. So, paparami ng sanga. Mas maraming sanga, mas maraming bunga. Ayan, budding stage. Ayan, oh. Mamumulaklak na din to. Ayan. Parehas dito sa kabila. Ayan. So, konting hintay lang to. Hindi na mamalayan, mamumunga na pala. Kasi busy tayo. <laughs> Yan, so update ko mga pare ko. Sa ating ahi charapita, ang pinakamahal na sili sa buong mundo ayon sa Google. <laughs> Let's go. Let's grow strong mga pare ko. Prop up!